Tapos na kami sa briefing, guys. At ngayon kami po ay magti-training na. Pupunta na po kami sa racetrack. Ayan na po yung ano, bagong access namin. Ayan. Ngayon pupunta na po kami sa ano, sa racetrack. Saglit lang na training ito. Kung paano, kung kunyari may ma-crash, may masisiraan na sasakyan, kung paano namin i-rescue. Yun, tuturuan kami ng ganun. Boss, kumusta? Yan ho yung gagamitin namin sa training ngayon. Pinupwesto na. Tuturuan kami niyan kung paano namin hihilain, kung paano namin ano yan, tutulungan yung ano, yung rider. So yan na ho yung ano, yung mga track marshal. Sila yung ano, mag-aalis nung car na na-accident dyan sa ano, sa racetrack.
Yeah, double, double yellow. Okay.
Okay.
Okay,
Okay, go na daw sabi ng race control.
No power, see?
Sa isang grupo, lima sila. Isang mataba na sobrang kain at saka mayroong isang ano, mayroong isang taga-bitbit ng ano, taga-bitbit ng fire extinguisher.
Fire extinguisher. These two guys, see?
Oh. Tapos yung dalawang ano, ano ba yung mga ano na yan? <laughs> Laka. Oh. Ano ba yan? Wala na. Hiningal na. <laughs> Na, hindi pwede. Bagsak ito. Oh, andyan. Mga chief marshal. Kawawa na. Wala, mamamatay. Ang dami accident mangyayari nito, guys. Pag ganito, <laughs> gano. Okay. Report. Ang tagal mag-report.
Report the car condition, the track condition, and the driver condition.
Race control, driver is okay. We are ready to take out the car.
Okay, copy. The car is green, driver is okay, no leak. You can push the car, you can push the car.
Okay, push the car. Isa yung maghawak sa ano, steering wheel at saka yung dalawa ang magpupush.
I don't want to be like that.
Yung isa naghawak ng ano ng fire extinguisher.
I'm happy that my body is okay. But like this, no.
<laughs> Ang bilis nito.
Yeah, maybe I am.
<laughs> Ano kayang reaction ni Franco nito? Andyan pa naman yung mga model. <laughs>
See?
Ayan na guys.
Little Sora Sora.
Nilalabas na nila yun. Nilalabas na. Ayan. <laughs> Ayun, nilabas na. Sir Jojo, ano kaya? <laughs> Bagsak ito kay Sir Jojo.
Hello, boy.
Going board and track.
Go, go.
Keep going board and track.
Ito na naman, oh, panibagong ano na naman ito, panibagong group.
You can go up track, you can go up track.
Pangalawang group na ito guys.
It little deploy means go alaboy.
Ah, ito mabilis to guys. Anim sila.
Yeah.
Okay. Parang organized ito.
Yeah, I will show you.
Ayun, mabilis yung ano nila, yung team leader nila, oh.
Yeah,
Talagang bata pa ito. Op, stop, report agad.
I will show you here.
Report.
Shoulder is straight 30.2.
Check, check.
The car is a green indicator.
If you show you if it is not, if it is the same,
Driver condition?
Rider is okay, track is okay, no leak, oil leak ratio.
yeah, it is, yeah,
Okay, copy. You can push the car, you can push the car.
Okay. Isa humawak sa steering wheel.
if it is there, I will show you
Tatlo nagtulak, isa ang nag-guide, isa ang humawak sa fire extinguisher. Perfect. Okay. Okay guys, good.
yeah.
Perfect. Masaya si Sir Jojo dyan sa pangyayari na yan.
Rafi, you need to face on the track.
Aywa. Dapat ganun. Dapat nauna siya, nagkatalikod siya. Mahina. Oh. Kasi siya yung ano eh, watch, ano eh.
Watch me, Nene.
Watchman nene.
Track control is
Ah, this one is good.
Yeah.
Siwa.
No, I mean, if you see this one, directly,
Okay. Check the car, check the rider, and report.
direct double yellow.
30.4.
So no need to wait to show this one the double yellow.
Driver is okay. No car leak.
I will if I see spots on the track.
Certificate of leak. Okay, the car is green. You can push the car. You can push the car.
And then I say this one is I will not say it is well, I don't know, maybe I'm not sure. I will say I see spots on the track. Then Yeah.
Before I try maybe
Yeah, this one yellow. It has yellow stripe.
speeding.
Talagang ano, talagang tutok na Sir Jojo.
Yeah, stripe.
Oh. Siya na talaga ang ano eh.
And the other one, you might see raindrop, the white flag or diagonal.
Yun. Ga, ano pangalan mo?
Too many at the same time.
Zach.
Zach.
Yes.
Sister, what is your name?
Yeah, double yellow.
Blessing.
Yeah.
Brother, आपका नाम क्या है भाई?
By They collide.
Ah, wow. My name is
By accident
Gufal.
Yeah.
or many.
Brother, what is your name?
That's
I'm Eddie.
Brother, how many years you working here in QMMF?
Wow. 40 years. <laughs> 8 years.
8 years already, eh?
Yeah.
What is your position, brother?
I'm a marshal.
Marshal?
Yeah. I have many positions.
What positions, huh?
Yeah, but take marshal.
But you rider, no?
Yeah, sometimes I write.
Marshal, and then sector,
Sector, no?
Sometimes FIV,
service scooter, FIV,
FIV.
I do everything.
then all around.
<laughs> Anything you give me, I just do.
Flex
You playboy?
Hmm?
Playboy.
<laughs> No, no.
<laughs> Joke only, brother.
On the flag, Marshal.
Ito guys, ano na ito, second to the last group na ito.
Flag out, flag out. Deploy the flag also, deploy the flag.
Second to the last
This run of flag was the
Yeah, safety car deployed.
group na ito.
only two time.
So, ito yung ano, ito yung ano nila, i-rescue nila.
Okay, we go again. We start again.
Yan ang pwesto niya nung nadisgrasya siya.
I need a report. 13.1.
Ito yung si ano, sagabal din itong
This is stop and track one. One car is stuck in the middle of the track.
ano na ito eh. Kita niyang may nag-practice dito. Paikot-ikot eh.
Okay. Perfect.
One car stop in the middle of the track.
Okay, copy 13.2. One car stop in the middle of the track. On track.
Go on track na daw. Ilan sila? Oh, anim. Anim sila guys. So isa nagdadala ng fire extinguisher. Yung isa naglalakad na naman.
The last
Ayan. So nauna talaga yung ano, yung may dala ng radio ha. Kasi i-check niya yung ano, yung car. Ayun, nakita niya yung car, nakatalikod na.
Race control. The driver is okay. The car is okay, holding, and the light is green.
Ayan, driver is okay. Okay.
Okay, copy, light is green. You will be able to push the car, but just wait. The safety car will pass you. At my stop, at my go, you will be able to push the car.
now
So the safety car is instructed to run on the run-up, okay? And be on standby. You can go. Push the car. Go, go, go.
Ah, siya pala yung ano, race control, yung babae na yun, oh.
Pauline.
Anong pangalan niya? Pauline?
Pauline.
Siya pala.
Yan na, faster, faster, faster.
Ayun. Dapat ganun, no, yung takbo ni Sir Jojo, yun ang gagayahin dapat. Wag yung tumatakbo ka na ano. Ayun. Ito medyo okay na rin. At least may idea na ang lahat. Sa bagay, dati, alam na rin kung paano. Kaso lang ito talagang ano ito. Maganda talaga yung may training. Yun, perfect na yun guys. So guys, isang grupo na lang po ang ano, ang ita-trial natin. At ako nga po pala ngayon ay nasa ano, sa flag post. Pero yun kasi alam ko na yung anong gagawin yun, kaya pumesto muna ako sa ano, sa flag. At saka may ano dati, ganun din ang binibriefing ko sa mga ano ko, sa mga marshals ko na isa ang maghawak sa steering wheel at saka tatlo o dalawa ang magtulak at ako naman yung nakatingin sa kanila at saka yung sasakyan na parating. Kaya just in case may nag-i-spin o may ano, ma-inform ko sila na iwas kayo, baka kayo mabangga. Ang inuuna na kasi natin dito yung safety. Kasi mga volunteer lang tayo. Kaya yun ang ano dapat nating gawin. At kung sa nakita nyo guys, napakaganda po ng klima ng panahon natin ngayon, no? Oh, kita mo? Oh, ganda, oh.
Ganda, oh.
Mas maganda ito guys.
Hello po!
Yan.
Magandang hapon!
Ilang taon ka na nag-ano?
Mag-aano na, 3 years.
3 years ka na.
Oo.
Ang pwesto mo ay?
Dati akong truck, tapos naging flag, ngayon naging LED, tapos nag-take ako ng exam para maging chief marshal.
Flag. Dami nilang ano, dami nilang dinadaan ng ano. Ang dami nilang dinadaanan na
Copy 7.1. One car stops in the middle of the track.
stage bago magiging chief marshal. <laughs> Nabuenasan lang kami guys. Ang pagpasok namin dito, diretso chief marshal. Kasi unang salang sa amin, disyerto.
Eh, automatic na, may dala na kaming radyo. Tapos palagi na kami nagre-report. Kaya pagdating dito, MotoGP kaagad guys, ang ano, ang salang sa amin.
Okay, go on standby, go on standby.
Chief Marshal agad.
All post on post, prepare board and flag, prepare board and flag.
Ang kaso lang yung mga ano, yung overlap,
All post, all post, safety car deployed, safety car deployed.
hindi ko alam kung paano i-wave yung flag na yun. Yun pala, seconds lang ang pag-wave ng flag.
You can go on track, you can go on track.
Doon lang maano. Ito na yung last group guys. Ang kawawa dyan kasi guys, yung maghahawak ng ano, ng fire extinguisher. Kasi may kabigatan niya ang fire extinguisher eh. Tapos tinatakbo mo. Dapat kasi dalawa ang mag-ano dyan. Magtutulong-tulong. Tapos yon, ang isa ay nag-check siya ng ano, kung anong status ng, anong kondisyon ng ano, ng driver at saka yung sasakyan.
Okay, the car is green, the car is green. Okay, you can push the car, push the car.
Yan, tulak nila, ikot nila yan guys. Kasi yung sasakyan nakaharap doon, pabalik. Na-span siguro ito. Na-spin. Ayan na, safe na sila. Dapat ganun talaga ang takbo, kagaya kay Sir Jojo, oh, patalikod ba, oh. Ganun, oh. Yan, ganyan. Ganyan talaga dapat. Nakatingin kaagad sa ano, sa truck. Kasi baka may parating na ano, na car, maano kaagad, maabisuhan yung nagtutulak. Yun, oh. So yan, maganda na yung nagawa nila guys. At dito na tayo natatapos. Ito medyo mabilis to guys. Mas mabilis yung mga may hawak ng ano, fire extinguisher, oh.
Race control, track is clear, and the car is near the driver is also clear. Good to go.
Ay, sino yan?
Green light is on.
Okay, copy, the car is green, no leak, driver is okay. Push the car in the safety opening.
Maybe you should wait for the second group.
Lahat ng mga ano ko, nakalaminate.
Lahat na.
Lahat ng mga car ko, ng F1, MotoGP, WEC.
Ganon.
Oo, nilaminate.
Me, I came on the bus.
Talagang inaano mo,
Sinasave ko.
You?
sinisave mo.
You came with?
Remembrance yun eh. Pati yung mga bibs natin.
Bagay, ano to eh.
Si Marcos nga, ginagastosan to. Hindi tayo nanonood lang tayo dito. Sa sentro pa, di ba?
No, man!
So, yun na. Tapos na kami sa aming training. At ito na nga, nakuha na namin yung access namin. So, ang access namin guys ay tatlo lang. Ang pwede mo kasing pasukan dito ay hanggang 8. So, tatlo lang yung makaano. Pero pwede kami maka-access sa concert ng Maroon 5. So, yung ticket namin, pwede namin ipamimigay kahit kanino. Kasi sa amin, mayroon na kami. Yan. At ngayon, tayo ay uuwi na po.